So ito ang ilan sa mga comment ng mga idiot tungkol sa paglibing kay Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Basahin natin itong isa. Ang Supreme Court ang siyang nagdesisyon na mailibing si President Ferdie Marcos at nagkataon na si Digong ang presidente at huwag niyang sabihin na siya ang nagpalibing. Yung mga nagsasabi ng ganito ay ito yung mga tao na walang kakayahang mag-isip ng malalim. Ang bababaw lang ng mga utak. In short, mga ob-ob. Kasi kung ating iisiping mabuti, ay hindi pa ipinanganak si former President Ferdinand Marcos Sr. ay may Korte Suprema na ang Pilipinas at hanggang sa mamatay noong 1989 ay meron pa ring Korte Suprema. Hanggang ngayon. So, kung Korte Suprema lamang ang pwedeng magdesisyon o pwedeng pumayag na mailibing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani, eh bakit hindi ipinalibing agad noong iuwi ang bangkay dito sa Pilipinas noong 1993? Eh may Korte Suprema noong taon na yon. Bakit pa inantay na magpresidente si FPRRD? Noon pa man ay gustong-gusto na ng pamilya Marcos na ilibing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Pero hindi nila nagawa dahil walang pumayag sa mga naging presidente na sumunod sa diktador nilang ama hanggang sa dumating si Tatay Digong. Oo nga't Korte Suprema ang magdesisyon, pero kailangan ding pumayag ang presidente. Katunayan na i-preserve ang bangkay ni Marcos Sr. ng halos 3 dekada dahil sa kahihintay ng pamilya niya ng isang presidente na papayag na mailibing ang bangkay ni Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. At dumating nga si FPRRD na siya lang ang naging presidente na pumayag. Kaya noong panahon lang niya na ilibing ang bangkay ni Marcos Sr.
Iyon ang buong katotohanan na pinapatunayan ng balitang ito.
Binigyan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ng go signal ang pamilya Marcos na ituloy na ang paglilibing sa labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Kasunod ito ng pasya ng Korte Suprema kahapon na walang legal na balakid para maisakatuparan ang pangako ni Duterte na ipalibing ang dating Pangulo sa Fort Bonifacio.
Ayon, so idiot talaga ang mga may ganitong comment.